Talaga? Kasi ang normal, bukas, linggo, napaaga pagbukas ng lupa. Lumabas na ang mga dyablo. Nagbibigay na ng dalawang libo. Nabalitaan nyo na? Bibigyan kayo ng I D. Ayun daw ang gagamitin. Tapos dalawang bulig. O, basta ako. Mga bata Santa Cruz, Tambunting. Tanggapin nyo lang ng tanggapin. Sayang din. Laman tiyan din yan. Tama ba? Basta, lahat yan, A X, Tupad, Akap. O, kunin nyo na kunin. Yung isang libo, yung pinamigay, yung may limang kilong bigas. Oo, tirahin yung tirahin. Laman tiyan din yan. Basta importante, huwag nyo kaming iiwan, ha? Di bali mangakap sila mangakap, huwag kayong magpapaakit. Promise? Pexman? O, balita ko, kanina pa kayo alas sais. Eh di wala nagsaing. Ah. Gutom! Sino hindi pa kumakain, taas sa kamay? Huwag kayong mag-alala, lilipas din yan. Ang saya-saya naman dito, Apple. Alam nyo ba, last day na ngayon. At last day din kagabi. Last day na, sumisigaw pa. Kala ko mapuputol yung litid. May sumigaw na sumigaw dito kagabi, di ba? Wala daw babalik. Wala daw babalik. Wala daw babalik. O ano, sigaw ng mga taga-Tambunting! Gusto niyo ba talaga akong bumalik? Promise! Talaga, aasa kami. Mga nanay, mga lola, ilang oras na lang, Happy Mother's Day. I love you. Oh, mga anak, oh, ito lang ha, at least maiba lang tayo ngayong gabi. Mga anak, taas ang kamay ng mga anak. Oh, meron kayo nanay? Meron kayo lola? Sabay-sabay tayo. Nay!
Lakasan nyo, minsan lang to. Nay! I love you. Happy Mother's Day. Oh, ay, maiba naman. Eh, basta, Nay, Tay. Tanong ko lang sa inyo, mga lolo't lola ko. Special mention lang ha. Mga lolo't lola ko. Mga nanay, tatay ko na mga senior citizen. Oh, special shout out sa mga senior citizen natin. Ayun, may asim pa oh. Oh, malapit nang bumalik ang insure. At saka yung ano, birthday cake. Totoo ba, limang buwan nang walang birthday cake? Ay, bali, babalik natin yun. Ah. Pati yung metformin, losartan. Oh, hindi. Basta, ito sa mga bata ha. Mahal na mahal ko yung mga lola ninyo, mga lolo ninyo. Sa totoo lang. Oh, yan talaga. Medyo malapit yan sa puso ko. But then again, handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Total, hindi pa kayo kumain. Tapusin na natin ito. Ha? Idediretso ko na. Nay, Tay, may awa ang Diyos. Sa tulong nyo, sa Lunes, kami tinulungan ninyo. Ang una kong ibabalik sa inyo, aalisin ko ang kadugyutan ng Maynila. Lilinisin natin muli ang lungsod ng Maynila. Pangalawa kong gagawin, mga Tulongges, lipat na kayo. Pabalik na ako. Kayo mga hold-upper, eh, snatcher, at mga adik. Bago na kayo. Tigilan niyo yan. Masama yan, chemical yan. Dito tayo sa Isko Organic.
Lifestyle Mafia.
Real talk lang naman, men. Meron akong bars pero broke ka pa rin.
Oh, nagkalat na naman ng tulongges ngayon sa Maynila. Oh. Lima, singko na naman ang hold-upan, snatching. Natatakot na naman yung mga nanay at tatay natin. Yung anak nila uuwi galing eskwelahan. Yung asawa nila uuwi galing trabaho. Nagtatakot, natatakot na naman baka mamaya ma-hold up na naman sa kalsada. Saan ka nakakita? Jeepney driver, dinadamba. Pati kita ng driver. Nawala ng gobyerno. Kaya nay, tay, may awa ang Diyos. Sa totoo lang, ito'y fair advice sa mga Tulongges at saka kay Eddie at Patty.
Kilala niyo si Eddie, di ba? Eddie sila. Eh si Pati, yung kasama ni Eddie, pati sila. Nay, Tay, may awa ang Diyos. Ibabalik ko sa inyo at ipararamdam ko ulit sa inyo na magkakaroon ng gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, magkakagobyerno ulit sa lungsod ng Maynila. Pangatlo, anong gagawin ko? Itutuloy ko lang ang nasimulan ko. Tondominium one, Tondominium two, Binondominium one, San Lazaro Residence, San Sebastian Residence, Pedro Gil Residence, Baseco Community. Itutuloy ko lang at bubuksan kung may kamag-anak kayo sa Baseco. Sabihin niyo sa kanila, nasabi ko na rin naman to sa kanila. Pero kung hindi nila nalalaman, may pinatayo tayong ospital sa Baseco three years ago. Three years after, sarado pa rin. Kaya pumanatag kayo, bubuksan na natin ang ospital sa Baseco. Nay, Tay, itutuloy kong patuloy na i-develop ang ating mga ospital katulad ng bagong ospital ng Maynila na may M R I machine, na may C T scan machine. At sisiguraduhin ko, dahil sa pag-ikot ko sa mga lolo't lola ninyo, nalaman ko wala pang nakakagamit ng M R I machine at C T scan machine. Sisiguraduhin kong tatakbo ang M R I at C T scan machine na binili ng pera ninyo dito sa ospital ng Maynila. Nay, Tay, itutuloy natin Manila Science High School, ten-story, fully air-conditioned public school. Patuloy natin i-develop Rosauro Almario Elementary School, ten-story, fully air-conditioned public school. Albert Elementary School, pinakamalaki, pinakamaganda, pinakamodernong eskwelahang pampubliko sa buong Pilipinas, nasa Sampaloc, ten-story, fully air-conditioned public school. At yung Magsaysay High School, bago ko umalis, five-story na, three years na akong wala, five-story pa rin. Correct. Kaya pumanatag ka. Lahat ng yan, itutuloy ko. Kalinisan, kaayusan, kapanatagan ng pamumuhay sa lungsod ng Maynila. Bagay na dapat lamang nakakamit ng ninuman, ng mahirap, ng middle class, ng mayaman dito sa lungsod ng Maynila. Yan ba ay gusto niyo ang ituloy ko?
Gusto nyo ba yung mga programa na yan? Gusto nyo ba ng kalinisan? Gusto nyo ba ng kaayusan? Gusto nyo ba ng kapanatagan ng pamumuhay sa lungsod ng Maynila? Nay, tay, tulungan nyo ang lahat ng Yorme's Choice na kandidato natin. Muli, sa inyong lahat, taos puso ang aming pasasalamat. Kahit wala kayong bayad, kahit hindi kayo nakapagsaing, hindi kayo nakakain, nagsakit-sakit na ng tuhod ninyo katatayo dyan, naghihintay sa amin upang ipakita lamang ang suporta ninyo. Bagamat kagabi dito, may sumisigaw ng sumisigaw ng sumisigaw ng sumisigaw. Nandiyan pa rin kayo. Kaya, Nay, Tay, taos puso ang aming pasasalamat. Ngayon, gusto nyo ba tayong magtagumpay? Gusto nyo? Nay, Tay, maaga kayong magising sa Lunes. Tiyagain na natin. Lalo na yung mga minamahal kong senior citizen. Eto na. Ito na ang pagkakataon. Ilang taon kayong hindi inaruga. Itutuloy na lang nila, binago-bago pa nila. Ito na ang pagkakataon, mga nanay at tatay ko at mga batang Maynila. Yung sinimulan nating allowance ng P L M, yung allowance ng U D M, yung allowance ng K to twelve, yung allowance ng senior citizen, yung allowance ng solo parent, yung allowance ng P W D, lahat yun itutuloy natin dito sa lungsod ng Maynila. Yung bang sinasabi ko ay totoo? Nangyari? Natanggap? Yan ang tapat at totoo. Tama ba? O yan. Kaya po, Nay, Tay, bago lumalim ang gabi, huling tanong, gusto niyo ba talaga akong bumalik? Promise. Kahit pigilan kayo ni Chairman, kahit bigyan kayo ng two thousand ni Chihuahua, talaga. Oo. Kahit na. Promise. O sige nga.
Sample na lang, sample. Kasi nailathala, tatlo lang naman ang survey company sa buong Pilipinas, di ba? Pulse Asia, S W S, Octa. Di ba? Tama ba? Yan yung napapanood natin sa telebisyon. Noong makaraang linggo, lumabas sa Octa, sixty-three percent daw ng mga taga Maynila ay iboboto tayo. At yung kabila, eighteen. Yung kabila, sixteen. Oh, oh, eh, mukhang uh, maganda yung laban natin. Pero, yon, sabi ng Octa, pwede ko bang makita ngayong gabi? Taas ng kamay na gusto kong bumalik. Uy! Promise? Talaga? So, totoo yung sinabi ng Octa. Yung talaga nararamdaman nyo. O, ngayon, ito naman sabihin natin sa kanila, o, katapusan nyo na. Kaya, Nay, Tay, paarbor lang. Tulungan ninyo kung maibalik ko ang gobyernong mabilis kumilos. I cannot do it alone. I'm just trying to be fair with our conversation. Total, nakatayo na kayo dyan. Hindi kayo kumain. Pati yung kaldero, dala-dala ninyo. Ayun, oh. So, dito na maghahain. Baka naman. Oh. X kami kay chairman, pero ikaw ang totoo sa puso namin, Yorme Isko. Dalawang tulog na lang, Yorme ka na ulit. Yorme lang sa kalam. Ay, ito gusto ko. Talaga nagtiyaga kayo, ha? Noong pandemya, ikaw ang sumagot sa amin. Ngayon, kami na ang bahala sa iyo. Oh, galing nyo naman, mga taga-Tambunting. Walang yabang. Kaya pwede ba, Nay, Tay, mga batang Maynila, mga lolo't lola ko, pwede ba makisuyo? Paarbor na. Pwede ba Yorme's Choice Straight na lang tayo? Nandiyan dyan ang ating Konsehal Bong Alvarez.
Rolling J. Chris Tagle. Natikman niyo na ba? Masarap ba ang cookies? May S. Ano? Kailangan daw may S. Plural. Cookies. Masarap? Matamis? Sing tamis na mamahalin niya tayo maglingkod sa third District. Mocha Uson. Ah, siyempre. Et, ano yan? <laughs> Ah, salbahe naman. I, i, kay Isko kami, aasenso ang Manileño. Parang kabila yun. Tumawid sa atin. Ah. Ang tataba talaga ng utak nyo, ha? Okay, ah, eto naman. Ah, tanong. Sino mas gwapo? Ah? Si Letlet o si Tol? Hindi. Sabi si Letlet. Sana si Letlet? Ha? Sino mas gwapo? Bakit? Gwapo naman si Letlet, ha? Gwapo! Ay, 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 tapakita natin. O, tingnan natin. Sino mas gwapo? Si Letlet o si Tol? Sino mas gwapo? Si Letlet, si Tol? Taas ang kamay na si Tol. Kami ni Letlet payag na. Pero paalala ko kay Tol. Tol! Ikaw ngayon. O, yan na kinabukasan mo. Alam mo na. Ingat ka sa shampoo. Oh, kaya, Nay, Tay, o ito naman ha. Itong congressman natin, ha? Ito at least, proud ako. Nakakapasok sa Tambunting. Sa looban. Sa iskinita. Diba? Oh, naaakap, nakakausap. Eh yung isa, parang maliit na aso pero ang ingay. Chihuahua. Ha?
Tapos tingnan mo, talagang maliit ang pagtingin sa atin. Bakit? Pinamumudmud nila pera ng gobyerno. Eh sana, ipamumudmud pala nila. Sana nung pag-upo pa lang nila, pinamudmud na nila. Ngayon may pa-I D I D pa. Oh, two thousand daw. Nay, tirahin nyo. Dakmain nyo ng dakmain. Total, pera naman ng gobyerno yan eh. Tama, mali? Pag pera ng gobyerno, pera nino? Exactly. Pwede ba makisuyo? Sa Mayo dose, si Chihuahua, pag-graduating na natin. Pwede? Bigyan natin ng team song. Tan, tan. Promise? Iboto natin Congressman, Congresswoman ng Tersera Distrito, Apple Nieto. O huwag niyo akong bibigyan ng Vice Mayor na hindi ko kakampi, ha? Mumungguhin ako noon. Lahat ng dadaanan ko, madadauslos ako. Paalam na. Oo. Oh, eh ito naman eh, itong Vice Mayor ko, kahit papano, masasabi ko, siya ay graduate ng political science. So she knows the job. Siya naman ay aral sa kanyang ama, being presiding officer ng Sangguniang Panlungsod. At siya ay graduate ng La Salle. Opo, La Salle. Swerteng bata, pero daig ko siya. Ako po, graduate ng Ateneo. Parang ayaw niyo maniwala. You want proof? I'm from Ateneo. My English is good. I'm Englishera. Hindi. Ateneo de Tondo. Kayo naman nangangarap lang. O ang aking Vice Mayor! Sabay-sabay! Si Atienza! Straight! O kanina, nakisuyo si uh, Senator Jinggoy. O yung uh, B, ano, B F F Party List number eighty-six. Natutuwa naman ako. O nakita ninyo, sa akin walang masamang tinapay. Ang importante, o nga pala, ito panawagan ko ha. Simula Todits hanggang doon sa Kodli. Ayun, ang layo. O lahat kayo dito. Saka dito sa Nangka. Itong sa Wakali.
Nay, tay, huwag kayong makikipag-away, ha? Huwag, huwag tayo makikipag-away. Hindi kailangan. Igalang natin ang boto ng kapwa-tao natin. Pero habang tayo magalang at hindi nakikipag-away, ang payo ko naman, humayo kayo at magparami. Magpakababang loob tayo. Bakit? Ayaw ko, halimbawa, sa awa ng Diyos, sinuwerte tayo sa tulong niyo, nakabalik tayo. Ayaw ko rin pamunuan ng syudad na ang itinatanim ng leader, puro galit, puro sigaw, puro hinagpis, puro pait. Bakit? Kung anong tinanim mo, siyang. Kaya maggalangan tayo, huwag tayo makipag-away, magparami kayo, mangampanya pa tayo hanggang mamayang eleven fifty-nine. May oras pa. Ganun lang tayo. Basta tayo dito, chill-chill lang. Chill-chill. Real talk lang tayo, real talk.
Uh, real talk lang to my man. Meron kang bars pero broke ka pa.
Promise ha, straight tayo. O muli, for forty-five days, mainit, malimuom, singaw ng lupa, hirap, marami sa inyo, talagang sinamahan kami. Hanggang ngayon, patunay ngayong gabi, sinamahan nyo kami kahit hindi pa kayo kumakain, nahirapan ang tuhod ninyo, masakit ang litid ninyo, sinamahan nyo kami. Maraming maraming salamat. At ulit-ulitin ko, hindi ako magsasawang ulitin at aminin sa inyo. I cannot do it alone. I need them. I need you. We Manileños, we have to come together. Kailangan magsama-sama tayo. Because if we're together, we can make Manila great again. Promise? Muli, tanggapin ninyo ang taus-puso naming pasasalamat. Maraming maraming salamat po. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Sabay-sabay! Para Tambunting! Manila! Welcome! Thank you!